Hi guys, so welcome to my YouTube channel. So ngayon may bago po akong panibagong video o may bago po akong i-share sa inyo, guys. So sa video ito, ituturo ko po sa inyo kung paano po ba i-delete yung mga old stories sa inyong Facebook o Messenger. So kung may mga gusto nyong i-delete po yung mga old stories niyo guys or old My Day ng inyong Facebook o Messenger, ituturo ko po sa inyo kung paano. Yun, ang una ninyong gagawin guys, i-click lang ang inyong Messenger, i-click ninyo, tapos i-click lang nyo itong people guys. Yun, i-click yan, people sa baba. So medyo mahina po yung signal natin ngayon guys, at pakihintay na lang po. At pagkatapos guys, i-click nyo ang stories. I-click yung stories guys, yun. Tapos i-click lang niyo itong your stories, your story. Yan. Pagkatapos guys, i-click lang ninyo itong dot sa taas, i-click yan. I-click. Tapos i-click niyo ang story settings. I-click yan. At ito po yung kalabasan niya guys. Who can see your story? So sa akin is naka friends only. So ang gagawin niyo guys, i-click lang niyo itong view story archive para i-delete natin yung mga old story natin sa ating Facebook o Messenger. I-click natin ang view story archive. So ito na po yung mga old story ko guys. Mga old na mini-my day ko dati, dito po, ito na po yun. So nag-made ako ng July 15, July 13, July 13, July 13. Yun hanggang January 19, November 11. So ito po yung mga old story guys. So kung gusto nyo i-delete po yung old story ng inyong Facebook o Messenger, example, i-delete ko po ito. Magpili tayo dito guys. Ito, i-delete natin to. Ito, i-click lang yan. Tapos i-click nyo itong tatlong dot sa taas. Tapos i-click nyo ang delete. Tapos i-click nyo ang OK.
So, maghintay lang tayo kasi deleted, deletion success. So, ibig sabihin guys, na success po yung delete natin. So, mag-delete pa po tayo ng isang May Day. Ang i-delete natin is ito, July 13. I-click lang yan. Tapos i-click itong tatlong dot. Tapos i-click nyo ang delete. Tapos i-click ang OK. At hintay lang tayo. Deletion success. So, ibig sabihin na delete na po. At yun lang po ang gagawin niyo guys kung paano po i-delete o burahin yung mga old stories ng yung Facebook o Messenger. At dito lang po nagtatapos tong video na to. At thank you for watching guys.